Bagamat rehistrado na ang numero ng telepono ni Tatay Rod, patuloy pa rin daw siyang nakakatanggap ng mga bogus na text messages. Kabilang na raw dito ang ilang scam na nagsasabing nanalo ito ng limpak-limpak na salapi.
Meron yung ano, parang yung parang mag-i-scam, gano'n.
Dahil dito, hindi na niya ito binubuksan. Ang ganitong mga uri ng scam ay natuklasan sa ilang scam hub sa bansa noong twenty twenty-four nang sunod-sunod itong salakayin ng mga otoridad. Ang ilan pa nga rito, nakakubli bilang mga pogo. Maliban sa scam, naging pugad din ito ng human trafficking at pang-aabuso sa karapatang pantao. Kaya naman sa ikadalawampung taong pambansang pagpupulong ng mga abogado sa bansa, isa ito sa mga napag-usapan.
The launch of additional secure, secure justice hubs in August two thousand twenty-two and March of two thousand twenty-three has also been pivotal in bridging the gap between marginalized communities and the justice that they deserve but seldom see. By embracing technology and championing alternative dispute resolution, the I B P has ensured that fairness and efficiency in legal remedies are accessible to all Filipinos.
Isa raw itong hakbang para matiyak ang seguridad ng bawat Pilipino ngayong digital age. Ilan sa kinakailangang tutukan ay ang mga isyu sa data privacy, cybercrime at artificial intelligence.
As the legal profession evolves, so too must our learning institutions. Law schools must continually adapt to the demands of the times by refining their curricula, integrating emerging fields, and ensuring a seamless blend of legal theory and real-world application.
Kaya hamon niya sa mga abogado sa Pilipinas, manindigan sa katotohanan, maging malinis at pantay-pantay na hustisya. Dahil sa mga hakbang na ito ng Pangulo na bigyan ng pag-asa ang ilang mga persons deprived of liberty na magiging pantay ang paglilitis para sa kanilang kinakaharap na kaso. Gaya na lamang ng singkwenta y sais anyos na si Tatay Alan na halos dalawang taon nang nasa loob ng piitan dahil sa kasong droga.
Umuusad naman po, umuusad naman po siya. Ah, sa kasi sa dami po ng mga nakakulong po na drug cases po dito, eh, dalawang court lang po kasi nandito sa sa atin, sa amin. Branch four lang po saka Branch sixty-one. Eh, marami pong mga drug cases ngayon kaya tumatagal po ng konti yung kan namin, yung mga hearings namin.
We feel confident that with, the excel- with His Excellency's support, the Integrated Bar of the Philippines shall succeed in discharging its public responsibilities and productively assist in strengthening our legal and judicial system.
Our challenge is to ensure that these principles are not confined to the pages of textbooks or the halls of courtrooms, but are lived and breathed Always guided by the Constitution and the values that it upholds.
Dagdag pa ng Pangulo, kailangan rin mapagtibay ang Code of Professional Responsibility and Accountability ng mga abogado dahil kumakatawan ito sa makabuluhang hakbang sa pagsusulong at pagtitiyak ng pinakamataas na pamantayang etikal na siyang gagabay raw sa bawat miyembro ng legal community.
By this shared vision of equity, let us build the Bagong Pilipinas, where the rule of law reigns supreme, where peace and security shape every community, and where every Filipino enjoys the enduring gifts of liberty.
Vanessa Bugtong, R N G News.